Hello guys! Welcome back to my channel. So, magandang araw sa inyong lahat. At sana maganda yung araw nating lahat, no, today. Kasi ito yung araw na sineselebrate natin yung muling pagkabuhay ni Jesus. So, today, sana samahan niyo ako. So, pupunta tayo ngayon sa dagat. Hindi kami mahilig sa karne, so yung baon namin, isda, shrimp, at saka ano, pusit. So, ipaprepare ko to guys. Lalagyan ko lang to ng asin kasi doon lang namin iihawin sa dagat kasi mas maganda kainin pag bagong luto, 'di ba? So, at saka maganda din mag-ihaw sa ano, sa tabing dagat. Itong shrimp, ito yung lulutuin ko, yung fish at pusit, iihawin na lang dun sa dagat.
Paalis na kami, guys. So, yan. So, tingnan niyo yung mukha ko. Talagang haggard na <laughs> haggard. Haggard talaga tong mga mami, mga mama, mga nanay, di ba? So, yan. Alis na kami. Medyo malayo-layo yung biyahe. Siguro mga 30 to 40 minutes. At saka, nako, bad news. Na ano kami, na flatan. Tingnan niyo yung gulong, as in flat na flat. Nagtaka ako, bakit ang ingay. Masabi ko, bakit ang ingay? Tapos yun pala, na flat yung gulong. At saka wala akong kasama, yung anak, kailangan kong bantayan yung dalawa. Itong, yung bunso ko at saka yung special, yung lalaki kong anak kasi, special child siya. So, kailangan ko rin bantayan. At saka dumating yung, na ano kami yung kapatid ko. So, yan yung naka-cover ng mukha kapatid ko yan. So, papunta na kasi sila doon kasi sama-sama kami ngayon.
Yun, nakita niya kami, pero hindi na niya kailangan tumulong kasi nagtawag na yung husband ko ng mechanic. So, may tumulong na sa amin. So, ang init, sobrang init talaga. Mabuti na lang sa panahon ngayon, no, kahit sobrang init, may hangin. Hindi ko lang alam sa city. Pero dito sa amin, sobrang init, pero may hangin. Parang ganun. Hindi yung sobrang init tapos wala pang hangin. Yun yung grabe. So, hindi ako masyadong nainitan kasi may hangin naman kahit papano. So, talagang kailangan naming lumabas kasi kailangan palitan yung gulong. Pero hindi naman talaga siya bad news na bad news. So, pag mga ganito, nafa-flat yung gulong, hindi ako masyadong naiirita kasi alam ko naman lahat ng nangyari sa buhay natin is may rason, di ba? So, malay natin, di ba, may umanod dyan, tapos kaya na flat yung gulong mo kasi avoid disgrasya, yung mga ganon-ganong bagay. So, pinipreventan ka ng mga masamang mangyari. <laughs> So, hindi ako masyadong naiirita pag mga ganito. So, ito na nga. Dumating na kami, guys. Ang daming tao. Yung sabi ko sa kapatid ko, hindi pa yung Sunday, mga Friday, na magpa-reserve ka kasi expected na na maraming tao. So, yun pala, hindi siya nagpa-reserve. So, yung husband ko, sabi niya, uwi na tayo kasi ang daming tao, wala kaming mapwestuhan. So yan, naghahanap kami na saan yung kapatid ko. Kasi ito din kasi yung, ito yung beach na hindi pa talaga siya, fully developed. Kaya marami din nagpupunta kasi mura lang yung entrance. I think 10 pesos per head, tapos hindi kasali yung bata. At saka yung sasakyan is 20 pesos. So, yung iba mahal kasi. So, dito mura lang. At saka, sa lugar namin, mas maganda to. Mas maganda to kasi, ano siya, child-friendly yung dagat. Ibig sabihin, hindi siya yung dagat na, yung ano, yung malalim. So, ito, hindi siya, hindi yung dagat niya, so hindi malalim kaagad. So, kaya child-friendly siya. Pero dun sa kabilang, ano, sa Bohol, like Anda, Panglao, maganda talaga yung mga beaches dun, even Loon. But dito sa amin, dito sa Inabanga or Tubigon, so hindi kagandahan yung mga beaches namin. Sa iba, yeah, parang hindi talaga. <laughs> Parang hindi talaga. Nagti-think pa talaga ako. So, yan. Hinahanap ko yung kapatid ko dyan. So, nasaan na siya? Tapos, hawak na hawak ko yung mga bata. So, nahihirapan ako.
Ah, nice na pagdagat oh.
So sa wakas guys, nakahanap na kami ng mapupwestuhan at saka yung available na lamesa or mesa, dalawa na lang. Tapos each mesa is 100. So talagang pinagkasya-kasya na namin lahat. So, hindi kami kaagad umuwi guys kasi yung isang kapatid ko is nag-invite na doon kami mag-dinner sa kanila. So, ayaw ko na sana, kaya lang, so mahirap ng tanggihan kasi yung asawa ko kasi is nakainom na. So, baka uminom ulit. So, 'di ba, malayo pa yung biyahe namin. So, ito yung picture. So, magpinsan lahat sila. So, ito yung bahay ng kapatid ko. So, actually, bahay namin to noon. Tapos, nung nag-transfer kami sa bagong bahay, so binayaran nila. So, sa wakas guys, 8 ng gabi, nakauwi na kami. Pauwi na kami. So, thank you for watching guys.